Good morning mga idol. Bago ang lahat, magsimula tayo sa video natin. Shout out ko muna mga bagong subscriber ko. Yan pala yung ano mga idol. Yan, yung talisay na yan, nanalo yun sa Santa Monica sa bayan. Mga pinapalahi namin, yan yung mga babae namin. Oh. Taas. Ito. Yan. Yan ang mga anim sila. Ang ganda mga idol, no. Lalo na yun, oh. Itim na itim. Talisay. Yan. Tapos, meron ba tayo dito? Mga blues. Yan. Blues sa blues naman. Yan yung lalaki natin mga idol. Yan yung blues natin. Yan. Yan yung lalaking blues. Papogi ka na, papogi, dali. Ayan, papogi siya. Yan yung mga palahi dito ngayon. May tatlo tayong mga bagito na bagong ano. Itatali na natin yan. Yung ating mga talisay. Mga hot screen na naman yan. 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 Ay, si Talisay natin, oh. Talisay. Picture. Meron pa tayo dito mga babae. Hahanapan pa ni Papa ng ano yan, ng partner. Dito naman tayo sa kabila. Ating yung manok ko. Ang labo. Ayan, umuulan na naman. Yan naman yung talisay na yan. Yan nanalo yan dito sa Bicol. Yan. Yan naman yung mga inasawa niya. Isang hots. Yan naman talisay. May lemon tayo. Ayan. So ayan. Baka mga hot screen mga kalabasan yan. Naulan na naman mga idol.
Dito ko dati ko sila pinalaki mga idol, dito sa brooder. Madumi pa. Kailangan palinisan to rito para mailagay sila dito. Yan. Naulan na naman mga idol. Dati dito ako dati, naalala nyo dati mga video ko dati, maliliit pa sila. Yan, dito lang sila dati. Dati dyan yung kulungan ng aso, si Jelay. Ngayon masukal na. Yung mga pinaglalagyan ko yun para hindi sila dumadapo dyan sa loob. So yan, natulo na naman pala oh. Yun, mangingitlog na yata si Melsim oh. Melsim, Talisay yung ganda oh. Parang si El Gamma Gray oh, parang si El Black. Kaya ano, El Gamma 3 yan si ano, Talisay, Blue Piton. So yun ang mga idol, lalabas na naman ako. Kasi maambon na. Tapos na tayo mag-video. Kaya si Sadista oh. Sadista yan. Huwag na natin pahabain to. Pogi oh. Isang papogi dyan, isang papogi. Pogi. Isang pabugi, Sadista. Sadista yan oh. Yan, ano, basa, mga basa sila ngayon kasi ng ulan. Magdamag ang ulan dito. Isang papogi dyan. Pogi. Yan. Ito dapat yung ilalaban mga idol ka. Dapat sana kanina, ay bukas na namin ilalaban to. Wala eh, nagdukutan sila dun sa kulungan. Ano, tinan mo yung mukha niya, puro ano. Nagdukutan sila yung nanalo dun yung baldado. Nagdukutan sila kaya hindi tuloy yung laban. Nagpospon. Ayun. Mga bata pa next year. Matitibay na to next year. Tingnan natin yung galing Manila. Ito sana ilalaban sana to kaso nga lang nabalda yung pakpak niya. Pero ngayon bumawi-bawi na siya, oh, nakakalipad na. Yan. Medyo payat pa nga pero kailangan natin patabain. Papogi dyan, papogi. Papogi sa mga viewers natin. Yun. Good, magaling. So yun idol, hanggang dito na lang tayo ano.